Daming lagas na ko, ano, ayun, no? Ha? Di ba yan normal lang na kuwan? Kinayod? Hindi. Ha? Skydrive one two five, wasak, kinabuhi. Skydrive one two five, mao na yung kuwan. Uh, New Year's resolution, paayos. Pagkatapos mapagawa itong panggilid ko, ito panggilid, pinalinisan ko. Ito, balik natin to. Ayan, ayan yung takip. Pagkatapos ko ito pinagawa panggilid, ito naman sa kabila. Problema. Kasi nung binumba, nung binumba namin nung bagong taon, tapos hinawakan yung preno doon sa unahan, ay sa likuran na preno. Ayun, nangamoy guma. Ito ngayon, paayos.